Hello! Welcome back and welcome back to our video.
Hong Kong Floral Cultural.
So ito po yung historic and cultural showroom.
Ayan. Ano kaya?
Dito po natin makikita ang lahat-lahat ng mga kalumaang mga gamit, kalumaang mga gamit.
Ay, may mga siya guys. Meron sila diyang radio.
Yan yung mga gamit nila pala sa mga Chinese at sa ating mga Pilipino.
Ayan, mga antik yan. Ayan.
Pareho lang noong unang panahon. Panoorin niyo ito. Tingnan niyo yung mga ilawan nila, mga mga gamit nila sa kusina.
Tsaka meron dito ano, don't touch.
Ayan. O, di ba mga pot?
Ayan, nakalagay don't touch.
Yun din ang gamit natin.
Mga kalumaan.
Nakalagay diyan don't touch dahil ito po yung pang show lang nga. Showroom nga. Ayan. O, di ba meron din tayong mga ganyan. Sa bahay ng lola ko may ganyan din. At makikita rin natin dito ang
Ayan, mga kaluma-lumaan din. Mga antik yan.
oh, yung malaking ang tawag niyan.
Ayan. Meron pa to siya dito.
Palayok, no? Ito, paglagyan ng tubig.
Ayan.
Ito po tinawag sa Bisaya ay banga. Banga, oo. Banga o tadyaw. <laughs> Ito. Oh, dinidisplay pa nila dyan yung tinatawag na antique.
Meron dito show.
Yun po ay antique. Ito po yung mga uh, empty shells.
Mahal. Hindi collection lang nila at saka meron dito ano, ano ganyan.
O, ginagawa pa rin nilang collection. Sa ngayon ay mahal na mahal na yan kung ha, ano, kung bibilhin mo. Oo, pwede nila, pwede natin bibilhin pero ang mahal yun.
Mga ayan.
Kasi kadalasan ang nagpunta dito sa lugar na to ay mga turista.
Oh, dito pa. Meron dito Petromax.
Isa itong tourist destination.
Ah, yung kalumaan na ano, oh.
Kaya naglagay sila ng mga souvenir dyan.
Mga mm-mm.
Yung mga ilawan, panoorin niyo yung mga ilawan.
Ayan.
Di ba di, ganyan din ang gamit natin? Hmm. Oh? Oh, lahat talaga ang mga kalumalumaan. Ewan ko kung meron pa, pa ba tayong ganito. Sa bahay ng lola ko, meron pang ganyan. Pero mahirap na kasing hanapin yung gas na ilagay natin dyan, di ba? Gas ang ilagay dyan para mag-ilaw siya. Yun ang anuhan natin. Ilawan natin hanggang magdamag. Nahihinaan lang. Mm-mm, na napagising natin sa umaga, yung ilong natin ay napuno ng itim-itim. Anong tawag yun sa Tagalog? Kasi sa Bisaya, yun, yun po'y anuos. Ay, ang mga kagamitan yan, yung mga tawag niyan. Sa Bisaya is sardine, yung ang ingay-ingay nga ba? Taginting, ito yung mga panggamit ng, ito yung mga kagamitan ng pangdagat, mga fisherman, o yan, yung anong basit-basit na yan, yun ang pang, pang-trap nila ng mga shrimps. At saka yan, oo, pang-trap ilagay nito nila sa, sa tabi-tabi. E pwede sa ilog, di ba may mga shrimps sa ilog, iyan ang panghuli. Oo, iyan. Kasi dito na area na to, napa, napuntahan ko ay isang fisherman village. Kaya mag-upload pa ako ng long video para mapapanood niyo kung ano ang itsura ng Fisherman Village dito sa Hong Kong.
Kaya lang uh, sa pagpunta ko dito, sa panahon na nagpunta ako dito ay low tide. Alam niyo yung low tide? Yung mababa ang tubig sa dagat ba? At ito naman ay tawag nito stereo phono. O, di ba kung meron kang ganyan nung una, parang mm, class-class ka na rin. O yan, na naabutan ko na rin din yan sa amin noon. nineteen seventy yata, meron pa kaming, meron pang ganyan. Ewan ko na saan na ngayon. At itong makina na to hanggang ngayon meron pa yan. Pero thanks for watching guys. Stay connected kasi meron para, para pa akong i-upload na marami.